Yes, yo, isang masayang morning, mga gawiks. Isang masayang umaga sa lahat dyan, saan man tayo naroon, no? Sa umagang ito, mga gawiks, yan, nandito tayo sa may babaw ng bubong. At ngayon ay tayo ay may mag-harvest ng mga bunga ng mangga na nandito ngayon, mga gawiks. Ayan. So, ito yung haharvestin natin ngayon sapagkat pagka may nalaglag, mga gawiks, sa bubong ay maingay. Kaya lahat ay aming harvestin na. Ayan. So itong abot kamay natin ay hindi muna natin kukunin ngayon. Yan, tayo ay doon sa medyo mataas, mga gawiks, dito. Ayan. So yan, dito banda, mga gawiks, sa taas na to. Yan, itong mga sanga na to, mga gawiks, dahil sa tapat ito sa bubong na kapag nalaglag may nagpahinga doon sa baba. Ayan. Ay maalimpungatan. So ngayon ay harvestin na namin to lahat ngayon. Ayan, ang aking partner. May na-harvest na kami. Ayan, ang na-harvest namin ay kalahating sako na. <laughs> So patuloy pa kami ngayon mag-harvest, mga gawiks, at samahan nyo ako sa ating pamimitas ngayon. So ito nga ngayon, mga gawiks, no, ang mga bunga mga nakalaylay, no, ayan. So yan ay ating harvestin ngayon. So may dala tayong panungkit na original simula pa noon. Ito pa yung ating panungkit doon pa sa mga Indian Mango, at dito nga marami pa, mga gawiks. Ayan, mga naglaylayan. So yung inuuna namin ay dito sa tapat ng bubong, ayan. So galing dito yan, mga gawiks, ang aming na-harvest na yan, ayan. So kapag ka makarami na kami, ayan, dalawang sako yung dala namin, no. So dito tayo, mga gawiks. Dito tayo banda. Yan. So ito ay ating kuhanin, ayan. So mahaba yung ating panungkit, mga gawiks, no. Ayan, dalawa. So yung dalawa na yan ay ilagay natin sa sako. Ayan. Nakarami na kami ngayon. Ayan ang aming mga napitas. Lahatan na to dito banda sa may bubong dahil sa, yun nga, pag nalaglag ay maingay. Ayan, oh. So ito ay tama lang naman ang mga edad nito na isang linggo, dalawang linggo ay ma-harvest, ay mahinog na. Ito nga, mga gawiks, dito banda, ayan.
So dalawa ulit. So ito ay pamimigay lang to mamaya doon sa baba sa mga workers. Yan, para mapakinabangan. So ito man, mga dalawang sako pagka tama na to na mabitbit namin ang bigat. Yan. Sa sunod na araw na naman ulit dahil sa marami pa yan mga gawiks. Ayan. So yan, medyo mababa no. Ito yung mga bunga sa puno na ito. Ayan, maraming mga nakalaylay. So yan. So ito, yan, pitasin na natin to. Para di na mahirapan yung sanga, nakalaylay na. <laughs> So ayan na. Yes, yahoo! So ang kagandahan lang kasi nito mga gawiks, taon-taon makaharvest ng mga bunga dito no. Yun nga lang, kaya pinapaharvest na ngayon dahil sa lumaki na at paglalaglag dito maingay. May nagpapahinga sa baba dahil tapat sa kwarto yan. So ito, ayan. So hindi naman to kalakihan mga gawiks ang uri na mangga na ito. Ayan no. Tingnan nyo yung hugis. Ayan. Ang hugis niya ay yan. Parang senyorita o anong klaseng, hindi ito kalabaw. Yan. <laughs> So dito, ito nga mga gawiks no, yan, ito yung mga malalaglag na maingay kapag ka nalaglag. So yan, ang dami pa, ang dami pang maharbis dito, yan. Wow. So tuloy-tuloy muna. Ito mukhang sakto na tong isang, sakto na to isang sako na to mga gawiks, mabigat na to buhatin. So isang sako na naman yung aming lagyan ngayon. <laughs> Ito na naman isang sako. Yan, daganan lang muna natin yung puwit, baka <laughs> putay na, ang bigat na. <laughs> So dito ay patuloy pa kami ngayong mag-harvest dito sa taas mga gawiks. Dahil ito yung unahin namin. Kasi kapag ka nalaglag, maingay sa bubong. Yung mga nagpahinga nga ay siyempre tulog ka, malaglag yung mangga doon sa baba. Maisturbo yung tulog mo. So ayan, dalawa ulit. Ilagay na natin to sa bagong sako. Ay, yes.
So ang aming punuin na lang itong dala naming pangalawang sako, no, at tama na. Sa sunod na araw naman ulit dahil pagka inubos agad yan lahat ay di naman agad maubos kain yan at saka pagpapahinog. So dami pa dyan, no. So kunin natin yung mga gawiks, medyo dilaw-dilaw na yung ating nakita dito, no. May nakita tayong medyo dilaw pero di natin sure kung maabot. So may dilaw siya mga gawiks, medyo maaring manibalang na ito. Manibalang. So iniwalay natin to. Yan, sa mga kasamahan nito mga gawiks na napitas natin. Ayan. Na may mga kasamahan ito na ating hiniwalay. Ayan na oh. Mga manibalang. Saglit lang, mahinog na. So ito mga gawiks, ayan. Cellphone ko rin. Ay, hawak ko pala. Nilapag ko dyan kanina eh. Sabi ko. So yan na mga gawiks, pinitas na natin yung abot kamay natin dito. Ayan. Mga malaglag. Ito mga gawiks, ayan, di na natin kailangan panungkit. Iwan natin yung medyo maliit. Kapag nalaglag yan, di naman yan masyadong maingay at malapit lang din sa bubong. So yung doon talaga sa taas. So ayan. Ang dami na. Ayan. So meron tayong nakita dito mga gawiks na medyo dilaw-dilaw, no. Ayan. Isa. Ayan. Dalawa. So dalawa. Sama natin dito sa mga manibalang natin. Ayan.
So 2 araw, 3 araw mga gawiks, ang tamis na nito kainin. Ayan, mga medyo may kulay dilaw-dilaw na. So ayan. So maghanap pa tayo. <laughs> So ito mga gawiks, dalawa. Ayan. Mayroon pa dito. Ayan, medyo may nakita na tayong dilaw. Baka malaglag to mga gawiks. Hindi nga nakuha, nalaglag. Minalas tayo doon sa dalawa mga gawiks, nalaglag yung dalawang manibalang. <laughs> Woo. Hindi natin na kuha, sayang. So ito yung ating lalagyan mga gawiks. Ito, ang dami nito, isang kumpol. Dami nito mga gawiks, oh. Ayan, ang dami. Dami, oh. Wow. Ang dami niya. So dito, ayan, ang dami pa. Ang dami nitong ating maharbis. Ayan. So nung nakaraang taon kasi mga gawiks, parang hindi gaanong nagbunga ito. Walang masyadong bunga, walang na-harvest dito. Wala tayong na-harvest dito, no? Nakaraang taon, no?
Wala. Ngayon lang siya bumawi ang bunga.
So ito mga gawiks, dalawa ay pitasin na rin natin to dahil medyo malalaki. Ayan. So antayin natin na mahinog. So ito nakatago pa. Ayan. <laughs> So ayan mga gawiks sa baba, no. Ayan, marami pa sa baba. Ayan. So ito yung ating <clears throat> pahinugin. Ayan. So ayan ang ating mga na-harvest. Ayan, oh. Yan. Hinog sa puno. Hanap pa tayo. So dito mga gawiks, bawasan natin tong nakalaylay dito. Ayan.
So yung iba ay iwanan na natin yan. Babalikan natin sunod na araw. <laughs> So piliin muna natin yung malalaki, no. Ayan, itong malaki ay siyempre yan yung sa atin. So yung aming napitas ngayon, mga mangga na yang mga nakasako ay pamigay lang naman to. Yan sa mga aming kasamahan na workers. So yun, hanggang dito na lang muli. Bye bye, yahoo!